Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Kung ang isang tribo, butil ng trigo ay itatanim at mamamatay. Mapagpalang araw ng Sabado sa inyong lahat. Nasa ikasampung araw na tayo sa buwan ng Agosto, dalawang libo dalawampu't apat. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating pagninilay at bigyan pansin natin ang napakahalagang mensahe na gustong iparating sa ating ebanghelyo sa araw na ito. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay babahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo dose, versikulo twenty-four hanggang twenty-six. Dito sinabi ni Jesus ang napakagandang paglalarawan ng kung ang isang butil ng trigo ay mahulog sa lupa at mamamatay, ito ay magbunga at makapagbigay ng kanyang bunga sa maraming tao. So, ano ba ang ibig sabihin nito? Para sa akin, kung titingnan natin ito ng mabuti, no, sa ating mga sarili, kung hindi tayo handa na mag-alay ng ating sarili para sa kabutihan, wala tayong makukuha. So, ibig sabihin, hinahamon tayong lahat na ialay ang ating sarili. Handa tayong magtiis, handa tayong magbuwis ng ating oras, ng ating kakayahan, ng ating buhay mismo, upang mabigyan at matugunan itong paghahari na kung saan ang kabutihan, ang kapayapaan ay siyang maghari, ay siyang mangingibabaw sa ating puso, sa ating komunidad. Kaya mga kapatid, kung susuriin natin, tama man, tama nga, no? Kung ang isang butil ng trigo ay hindi natin itatanim, hindi ito lalago. Maubos lang ang trigo, walang susunod. Pero kung ang isa ay handang mag-alay ng kanyang sarili, mahulog ito sa lupa, itanim ito, mamamatay siya. Ngunit sisibol ang bagong buhay na kung saan pag tumubo siya, marami ang makakain ng kanyang bunga. Siguro yun ang gustong ipaabot sa atin, no? Sa pagninilay natin sa ating ebanghelyo. Kung tayong lahat ay handang magtiis, mag-alay ng sarili para sa kabutihan ng lahat, ang kanyang paghahari ay talagang magsimula at uusbong sa ating komunidad. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, tulungan mo kaming maging instrumento ng iyong paghahari. Turuan mo kaming magkaroon ng kalakasan na mag-alay ng aming sarili, ng aming buhay, alang-alang sa paghaharing ito. Amen.